Grabe mga idol, magluluto naman tayo ng abalong kasi nakasasawa din kainin yung baboy. <laughs> Basta pag may okasyon, palaging baboy yung ulam at saka manok. Nagprito lang nga po pala ako ng isda yan. Ang tawag dito sa amin ay tunong-tunong. Iprito ko muna yan mga idol kasi yan po ang ating ilalagay mamaya sa ating abalong. Saka naggisa ako ng kamatis yan, sibuyas at saka bawang. Tapos linagyan ko ng kalabasa, saka munggo. Lagyan po natin ng munggo yung ating abalong. Masarap yan. Naglagay ako ng asin, bitsin, saka tubig. Pakuluan na po natin yan hanggang maluto yung ating kalabasa kasi luto na po yung ating munggo. Linagay ko na nga pala yung ating pinirito kanina na isda. Saka linagay ko na yung ating takway, dalawang piraso. Hindi ko naman pinutol para sa akin mamaya at saka tinakpan. Saka naglagay nga pala ako dyan ng tawag dito sa amin ay balagay. Luto na po yan mga idol. Kain na po tayo.
Kain tayo mga idol. Luto na ulam natin. Nagsipirit nga pala ako dito mga idol ha, para magbahaw. Imin. Tak mga idol oh, marami pa dito mga idol oh. Nakaluto na ba kayo ng ganitong pangluto? Ito yung palagi nyo pinapanood. Walang putol-putol ah. Kain tayo. Kampiyon. Ano yung. Sarap. Utan na may munggo. Kampiyon mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.